Todo at baka umano.
Baka lumata ba?
Oo.
Hindi kuya, sakto lang yan.
Hindi, walang problema. Patuyuin ninyo ng
Ano ko yan eh?
Parehas naman siya ng ano.
Sa...
Kaya mo kumulo.
Oh, ano kumulo ng... Hindi ko nabuhay ka dalawang bad trip ba? <laughs> Pag yun ay umangat sa...
Maanggit.
Eh, happy birthday ni Maris yan eh.
Ako kala mo sa akin mahinang klase. Iba pa yung birthday ko.
Bo. Ha?
Wag mo kong inaano ni Small.
Bukod ba yun?
Huwag ako pa. Tawa mo na.
Sige, balikin ko na ron.
Makikikain na lang ako.
Kyak.
Ano ba?
<laughs>
Ang dami nito, Mare.
Pag may sasagad daw.
Baka wag mo yung sa, eh ano. Eh, pangit din naman yung...
Pwede ko naman iahon eh. Pang ano ba?
Sige,
Pang kape-kape.
i-chat mo si mama
Op.
Ang dami yan, kuya.
mo.
Kasi akala
Lasa. Ayos lang ang lasa. Hindi matabang.
Yung sa tiya.
Apat lang yun.
ng ulo ng baboy.
Ay, si
Kit na ako dun sa sukli ng
Pogi naman yan! Ang pogi! Adoy. Sam! Flying kiss. Ay, pogi.
Huwag kang likot ha.
Kaya yung buong kita ng Gogo, pinarte ko.
Ay, todo na ba ito?
Sabi ko, baka ako away. Hindi kanya eh. Bahala siya bumili. Kaya umextra ako ng ahon ngayon. Ah. Tira ka pa pala, ma. Ano, huwag tumatapon. Sayang.
Ito na isa mo dyan, kuya.
Mga smukma to.
Oo nga.
Tito, wag ka dyan. Nagbibideo kami.
Dito ka, Anet. Oh, dito ka. Dalawang, ano dito.
Si Tito, hinarangan. Adoy. Si Tito, humarang. Adoy, humarang.
Ubos na.
Meron pa. Dami pa eh. Dami pa yan.
Ito, wala na ito. Ayun.
Kaya, ng tubig.
Hindi, hindi na.
Ha? Teka.
Lagyan mo ka rin. Magmasa ka rin. Huwag ka dun sa may apoy.
Hindi. Hawakan mo ito na.
Hindi dahon pa.
Hingi pa akong tubig na konti. Dito tayo ah.
Oh, yan.
Ang init yan.
Dito kayo. Dito, dito.
Dito, dito tayo.
Ah, yan, yan, yan.
Diyan, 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 diyan. Eh, Maris. Eh, bumili.
Oh, bakit daw?
Hindi, yung ano, yung nagtanong na umalis at bumalik.
Oo, oh, ayan, yan.
Ang gawin ko, ang tayo, kay uwi ko sa mabaw, puta, yung mga kinasama.
Ano yan? Dam-dam.
<laughs> Maingat ako magkahit pagka ganyan naman ang customer. Eh, kadkarin ko kasama ba? <laughs> Makatanggi ka pa ba? Balik ka lang eh.
Sabi ko nga siya doon na napitig. Eh, kasasabi ko nga lang sa'yo, baka hindi ko pagbilhan eh, di ba?
Ay!
Akalain mo, wala pang segundo na andyan na, ano. Ang bilis nakabalik. Hindi naghanapan-hanapan eh.
Hanggang doon lang kay Ilma. Tapos bumalik.
Sabi ko nga eh, kayo din ko nga na kayo din ang may kasamang bawi siya. Bahala ka. Sabi ko, binubulong ko kay Ate Roslyn. Kakayo din ang may kasamang bawi. <laughs>
Ano yan?
Sa akin, tatanggi ako na sana yun.
Wala kang Alfonso na.
Sabi ko, hindi, meron na doon nagtatabi. May bibili na rin ah.
Ah, may bibili.
Mami!
Oo.
Oh, manlalakad kay Mami.
Ah, kaya mo yan, bumabata.
May condense to ah.
Yung
Oh, wag yan, wag yan. Ibalik mo yun.
Ay, kagaya kay Kuya. Hindi mo kinakain sa amin ni Kuya Ado.
Happy New Year po mga viewers. Napakaingay po dito, napakaingay. Kaya ito, di siguro hindi marinig ninyo ang aking sinasabi. God bless you po mga mahal kong viewers. Maraming maraming salamat po sa pagpatuloy niyong pagpanood sa aking mga video. Sana po mag-subscribe po naman kayo sa akin. Alam ko po na susubaybayan niyo po ang aking journey. Kaya sana po i-subscribe niyo po. Marami pa po akong ibibideo na hindi lang po doon sa mga plant ko. Marami pong testimony na ihahayag ko sa inyo na totoo pong nangyari yun sa aking buhay. Subaybayan niyo po ang kwento ng aking buhay, mga mahal kong viewers. Sana po patuloy niyong subaybayan ang aking buhay. Ay ang aking mga video, mga mahal kong viewers, dahil marami po kayong mapupulot na spiritual na kalakasan na kung paano napagtagumpayan ko ang mga testimony ng aking buhay, mga pagsubok sa aking buhay na napakabibigat. Kaya naman po ikasama ang aking mga halaman dahil doon po Narito po ako ngayon sa aming bahay dahil bagong taon nga po, mga naglulutuan po itong aking mga anak. Kaya nandito naman po ako. Pangkaraniwan po na makikita niyo mga video ko nandun sa aking garden. Yun eh, ako po ang gumawa ng garden na napakalawak na yun. Eh sana po subaybayan niyo po ang aking mga video. At pindutin niyo na rin po ang aking notification bell. Nakikiusap po ako sa inyo, mga mahal kong viewers. Dahil napakarami niyo po na mapupulot na mga spiritual na kalakasan na nangyari sa akin sa edad ko pong ito. Ngayon ko po gustong ihayag iyon. Yung mga pagsubok, mga trial sa aking buhay ng si God din nasa akin. Nakasama ko. Yun po eh, hinahayag ko po dito sa aking mga video. Sana po eh, panoorin niyo po ang aking mga video at mag-subscribe po kayo para patuloy niyong manonotify po kayo sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat and God bless mga mahal kong viewers. Happy New Year mga viewers! Maraming maraming salamat po na doon sa mga nag-subscribe po sa akin. Maraming maraming salamat po. At sana po patuloy niyong subaybayan ang aking mga video. Maraming patuloy ko rin po na pinasasalamatan kayo. Dahil napakarami ko po doon ng mga kwento ng buhay na totoo pong nangyari sa akin. Kaya gusto ko pong malaman dahil tayo po, kung tayo po eh, may mga patotoo sa buhay at hindi natin ihinayag ito, pananam natin ito kay God. Sabi niya, kapag ikinahiya mo ako, ikahihiya rin kita. Ayun, natakot po ako. Ayun, nung ako po'y magkasakit, sabi ko, ihahayag ko na itong mga ginawa ni God sa akin. Kaya ito po, narito ako sa YouTube.
Ayan. Ihinayag ko na po ang aking mga testimony. Napakarami pa po noon na ang gusto ko pong mangyari, yung magkaroon naman po ng kalakasan yung mga tao na kulang po ba sa pananampalataya, na hindi po sila naniniwala na ang Diyos ay nariyan lang sa kanyang tabi. Kasi ganyan po ako nung araw eh. Hindi ko, ang alam ko, napakalayo po ni God sa aking buhay. Pero hindi pala, napakalapit niya lang sa aking buhay. Kapag paniwalaan mo lang ang kanyang mga salita. Ganon po yun. Kaya, kung gusto niyo pong malaman lahat ang mga patotoo ng buhay ko na totoo pong naganap ito, blessing sa buhay at kamatayan. At ganon din, Panginoon, yung mga mabigat mga karamdaman, mga kahubaran na naranasan ko. Pero dahil naniniwala ko sa mga pangako ni God, hindi ako sumuko bilang isang asawa, bilang isang ina. Kaya ihahayag ko po sa inyo lahat yan. Kaya sana po mag subscribe po kayo sa aking channel. At pinasasalamatan ko po kayo. Ngayon pong bagong taon, ipinagpipray ko po ang kalakasan natin lahat, lalo na yung mga kaidaran ko na po. Pinagpipray ko po ng kalakasan na sana po magkaroon din kayong pananampalataya na kung paano yung pananampalataya ko na talaga nakasandal ako sa Diyos sa pagitan ng buhay at kamatayan. Nakasandal po ako sa Kanya. Doon sa mabibigat po na pagsubok no, andyan lang po. Maraming maraming salamat. At ito, panibagong taon na naman. Kaya pinasasalamatan ko si God na ito, malakas muli ako. Dati mayroon akong mabigat na karamdaman, pero ito, malakas na naman po muli ako. Sabi kasi ng Lord, pag hindi natin ihinayag iyan, mga patotoo ngayon, ikahihiya rin tayo. Kaya, tao akong mahiyain, pero narito po ako sa YouTube. Kasi ito lang ang paraan para maihayag ko sa napakaraming tao na ang mga ginawa ni God sa aking buhay. Kaya marami pa po akong sasabihin sa inyo. Maraming marami po akong ikikwento sa inyo sa kwento ng buhay ko. Na napaka-imposible po para dun sa mga tao na mahina ang pananampalataya, pero doon pala po sa mga tao na talagang pinanghawakan mo na ang mga pangako ng Diyos. Dahil ang tao naman po na talagang mahirap, kasi talagang mahirap po kami, napakahirap. Pero wala na akong ibang tatawagan kundi ang Diyos natin. Kaya sa tuwing tatawag naman po ako sa Kanya eh, tumutugon. Nalulutas ang mga problema ko. At sa tuwing pagkalutas ng mga problema pong iyon, eh, kalakasan naman ang ipinagkakaloob ni God sa akin. Kaya para sa inyo po mga lola, mga nanay na kagaya ko, subaybayan niyo po itong aking mga video na ikikwento ko sa inyo ang aking buhay. God bless you po at maraming maraming salamat. Sana'y pagpalain kayo ni God. Ay. Happy New Year, mga viewers. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po na yung mga nanonood ng aking mga video pa. Salamat, maraming salamat. Kasi alam niyo po ba, marami kayong matututunan doon na mga kalakasang espiritual. Yung mga bagay na hindi na kayang gawin ng gaya ko na may edad na, paano ko pa nagagawa iyon? Yung mga pagsubok sa aking buhay, malalaman niyo yun. Kaya sana po mag-subscribe kayo. Kasi para malaman niyo naman po kapag ako'y nag-upload ng video, mapapanood niyo po iyon. Dahil hindi po ito ginawa ang aking YouTube channel na basta na laang dahil sa gusto kong magkaroon ng channel. Hindi dahil sa gusto kong ihayag ang mga patotoo ko sa aking buhay. Kaya sana po mag-subscribe po. Kaya pakipindot na rin po ang notification bell ha.
Mahal ko po kayo.
Ang galing naman nila mag...
Maggawa.
Pati dyan, picture mo nga ako.
Ang galing paggawa nila.
Yun na yun! Malabo. Ano ka? Ako na ako bibili ng handa.
Alam ay! Okay. Lupit ang maggawa.
Bakit? Bakit na? Ah, ako na lang mag- Aray, aray.
Ayaw ko.
Are, are, are.
Hindi naman marunong. Iyusan mo to. Yan, sud mo sa gitna.
Dito na nga lang dapat.
Hindi.
Amoy ano? Pulpura ah.
Sarap nga.
Umano pa dito sa pagkain.
Amay. Nangunguya.
Asa na si tatay?
Tawagin natin, John! Ay, gago.
Ay, nasa na yung mga ano?
Sino mapabat dun?
Nasaan na si Alfredo?
Ha?
Ganda doon.
Mamaya?
Wala na ba tayo nakalimutan? Hindi tayo nagpabiling ice cream, ano?
Like,
No. Akin natin dyan, pipicture ko yung handa. Hindi ka marunong eh. Don't be.
Sabi dyan, ganun.
Ariyan. Love from Mama! Walang sawang suman. Ang happy birthday, my tita. And ang handa ka sa inyo.
Tara na! Sumama kami dyan! Tara na!